Calatagan, Batangas. Parang 2 years ago, tinatanong ko na sa sarili ko pagdaan ko dito sa Calatagan. Ano kayang puno yan? Ang gaganda. Tayo mga chubs nakakuha ng resort. Lakas ng alon mga ka-chubs. Yon, yon, yon mga ka-chubs. Sama-sama na kami mga tropa. Dito kami dumaan sa may Carmona. Dadaan kami ng sa Silang mga ka-chubs, tapos Tagaytay. Kasi pag nag Santa Rosa Balibago pa kami, traffic na. Yon, inaabutan na kami ng liwanag mga chubs kasi nagpagas pa din si ChubzTV nyo. Ewan ko na lang, saan na lang kami mag-stop over neto. Apat pala kami na nakamotor. Si Adele, si Ate Impay, tapos yung bayaw niya, yung kapatid niya, tapos si Paking. Tapos di ko kilala yung kasama ni Paking eh, kung sinong trope. Yon, bali apat lang kami nakamotor. Tapos si kuya na, sila kuya nakakotse. Let's go! Yun o mga chubs, nasa Nasugbu, Batangas na tayo. May stop lang ako dito kasi tinatanong ko kung dediretso kami dito or magle-Lemery kami. Pero sabi ng tropa, Nasugbu na lang. Ito, dati dito kami nakakuha ng baka. Mismo Nasugbu. Yun. Tapos ngayon, lumipat na lang kami doon sa may Tagaytay. Mas malapit kasi kaysa doon eh. Parang si kuya ano yun ah. Parang si kuya yung kinukuha na namin dati ng baka. <laughs> Oo nga, si kuya yun. Alala ko na. Maganda-ganda na daan dito. Hindi katulad kanina, sobrang traffic. Grabe. To, dire-diretso lang to. Pagdating doon sa may Jollibee, kakaliwa lang siguro kami sa Tuy. Doon ang daan namin pa Calatagan mga ka-chubs. Inabot na tayo ng alas 7 dito, Nasugbu pa lang. Grabe mga chubs, hindi na ako nag-video doon sa Silang, Tagaytay, papunta ng Nasugbu, Arco. Sobrang traffic kasi. As in, first time kong lumabas ng mahal na araw mga chubs. Lagi kami timbahay eh. First time lang namin to. Kaya sa tingin namin, last time na to. <laughs> Liliko lang tayo dito sa kaliwa, tapos makikita na natin ang arko ng Calatagan mga ka-chubs. Ayun, natatanaw ko na nga mga ka-chubs. Arko ng Calatagan, Batangas. Ang pagbabalik ni ChubzTV. Yung nakaraan nandito rin kami nila kuya, pero sa Edna's Resort naman kami nagcamping. Ngayon naman is sa Manuel Uy Resort. Doon naman tayo magka-camping mga ka-chubs. You know, let's go. Woo, Calatagan, Batangas, what's up for you? Let's go.
Yon, sila kuya medyo malilate talaga ng husto dahil sobra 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 sobrang traffic sa Tagaytay pati sa Nasugbu. As in traffic na traffic mga ka-chubs. Andito na naman pala tayo sa puno <laughs> mga ka-chubs ng Calatagan. Eto yung mga puno na to, hanggang ngayon di ko alam ano yung mga punong yan. Parang 2 years ago tinatanong ko na sa sarili ko pagdaan ko dito sa Calatagan, ano kayang puno yan? Ang gaganda. Sana naman may makasagot na. I-comment nyo dito sa baba mga ka-chubs kung anong puno yan. <laughs> Matagal ko nang hinahunting yan kung anong puno yan, anong pangalan ng puno na yan eh. Pero ang gaganda niya mga ka-chubs ah. Lalaki, ang tataba ng ano, ng puno na. Ng puno na yan, ang tataba oh. Ganda no. Napakaginhawa dito pag ganyan ang ano mo. Siguro kung sa San Pedro may mga ganyang puno, hindi ganun kainit doon. <laughs> Yon mga ka-chubs. Hindi nga po kami nakapasok sa Manuel Uy dahil marami na po daw tao. Ngayon, naghanap po kami ng ibang resort. Nakahanap kami sa may dulo ng Manuel Uy, ng Calatagan mga ka-chubs. Nakahanap kami sa ibang resort. Medyo okay na rin kasi wala nang ano eh, wala nang choice mga ka-chubs. Talagang punuan pala pag ganito talaga. Ang dami namin pinuntahang resort ni Paking kanina. Naka-reserve na iba, iba hindi na talaga nagpapapasok. Kung nakita nyo lang yung haba ng pila dun sa Manuel Uy, mula dun sa may kalsada ng Manuel Uy, tas papasok pa, sobra sobra sobrang dami talagang tao mga ka-chubs. Kaya ito, susundin ko sila kuya kasi medyo dulo to eh. Kailangan sunduin sila kuya kasi ano eh, malayo-layo pa doon sa Manuel Uy to. Kaya need natin sila sunduin mga ka-chubs. Tapos goods na rin naman yung nakuha namin. Mamaya ipapakita ko sa inyo mga ka-chubs yung nakuha naming ano, pwesto. Yon. Sila oh. Yon. Hintay natin sila sa arko mga ka-chubs, sila kuya. Let's go. Dito pala tayo mga ka-chubs nakakuha ng resort. Welcome to JPCG Beach Resort Campsite. Yan mga ka-chubs. Woohoo! Let's go.
Sinundo natin sila kuya. Yan, mga chubs. Woo! Gutom na gutom na ako. Let's go mga chubs. Nandito na tayo sa resort. Hindi tayo sa Manuel Uy mga chubs. Talagang sobrang dami doon. Hindi tayo ubra. Yon, nakapagbaba na kami. Ito yung mga sasakyan namin, mga motor. Yan mga chubs. So, dyan muna kayo ha. Yun oh. Let's go mga chubs. Pwede na rin mga chubs. Pero the best pa rin yung Manuel Uy. Ano ba to? Bukas ang aking zipper. Yun oh. Bagong Silang Calatagan. I love JPCG Resort. Yun oh. Crowded talaga. Yon, yung pwesto natin, si ate oh. Hello ate. Ito pwesto natin oh. Yan oh. Let's go mga chubs. Sama natin si ate. Swimming, swimming. Let's go mga ka-chubs, maalon. Ayun oh, yun yung cottage namin mga chubs. Medyo okay na rin mga ka-chubs. Pero syempre, mas the best pa rin siguro sa Manuel Uy. Kasi malawak yung lupa. Ah, ang lalaki ng bato. Hindi siya ganun ka ano. Woohoo! Let's go ate. Sama natin si ate, nakasombrero pa. Ang damo nga, ano? Yung madamo siya. Pero malawak to mga chubs, oh. Woo! Aray, ang sakit. Yun, ang ganda, no? Ang daming tent pitching din dun, eh, oh. Woohoo! Woohoo!
Oh, ito na! Yun o mga chubs, oh, yan na si Adele, oh, nag-swimming na rin, oh. Woohoo! Ano, Adele? Nagala na naman tayo.
Manuel, oy!
<laughs> Manuel Uy! <laughs> Manuel Uy, di kami nakapasok! <laughs> Eh, si Boss Yeng. Woo! Alon! Woo!
Ay, Manuel, oy!
<laughs>
Mga ka-chubs! Para tayo Mindoro!
Oh, paglakad-lakad tayo mamaya. Pagdapit hapon, maglakad-lakad tayo. Swimming muna tayo. Hanggang bukas pala tayo dito mga chubs. 12 ng tanghali pwede tayo mag-out mga ka-chubs. Nag-check-in kami dito mga 10 a.m. Tapos ang 10 pitching mga ka-chub is 150. Tapos may dala kami ng tent. Tapos yung entrance 150 din. Tapos ang parking ng motor 50 pesos. Tapos parang ganun na din sa kotse hanggang bukas. 50 pesos. Yun. Ayun ang price nila dito sa resort na to. Ano? JPCG? Resort ba? JCPG Resort. Yun. Let's go. Ito natin si Adele. Adele, huwag kang magpapakalunod! Ang layo mo na! Ang lamig ng tubig, Del! Malamig ang tubig. Oh, yun mga chubs, maglalakad-lakad muna kami ulit nila Paking, oh. Siyempre, hindi kompleto ang beach namin ni Paking pag hindi kami <laughs> naglalakad lagi.
Oh, para maghanap ng magandang
View! Di pa naman kasi tapos eh. <laughs> You know. Let's go. You know, may ano pala dito, may isla eh, oh. Oh. Meron? Starfish daw, oh. Nasaan, nasaan? Kunin mo nga, pre. Ayun, oh, starfish nga, oh. Starfish ba yan? Ang liit naman yan.
Oh.
Ah, maliit pa siya, no. Ang galing.
You know, nandito na tayo sa kabila oh, mga chubs oh. Andun yung resort natin. Hindi pa talaga siya totally ano, yung develop, no King? Oo. Sabi yung nakausap namin doon na lifeguard doon sa ano namin, parang 5 to 7 years pa lang tong Calatagan. Mula nung pandemic lang pala. Tsaka na-develop to. Tapos yung Manuel Uy, nauna lang daw talagang nakilala si Manuel Uy. Tapos yung Calatagan is ano talaga, ngayon lang, wala pa daw 8 taon, parang 7 taon pa lang, 6 na taon pa lang na discovered ng mga ano to, mga nag-swimming. Oh, yun oh, mga ka-chubs oh, nagluluto si Adel ng ano. Ano niluto mo, Adel? At yun, oh. Yun. Yan, tulog si ate oh. <laughs> Kain muna tayo, kape, kape. Merienda. Ayun oh, kape tayo mga chubs oh. Tapos kikiam, ayun oh, mga chubs, kikiam. Low tide na. Kunti na lang yung tubig. Mamaya daw ulit gabi yung high tide, mga 10 or 11, maliligo tayo mga chubs. Yon mga ka-chubs, 5:30 yata ng umaga or mag alas 6 na mga chubs. Second day na pala namin dito sa Calatagan, Batangas. Tapos medyo puyat tayo, hindi tayo nakatulog masyado. Tapos abangan natin yung sikat ng araw kung sisikat doon yung araw, yung sunrise na tinatawag mga chubs. Tapos ito yung view niya pag low tide mga chubs. Yan. Puro ano siya, puro <laughs> makikita mo nag-angatan yung mga bato na maliliit. Ayun yung sinasabi ko kahapon na medyo mabato siya dito sa lugar na to. Pero malinaw naman ang tubig. As in puyat mga ka-chubs, wala talagang tulog. <laughs> Siguro natulog ako alauna, tapos nagising ako 3:30 yata o 3. Hindi na ako natulog. Tamang kwentuhan lang, tamang higa-higa. Yun mga chubs.
Oh, ano ko Ate Impay, pack up na kami mga ka-chubs. Uwi na. Goodbye Calatagan, Batangas. Yun o. Kailan ulit kaya tayo magkikita, Calatagan, Batangas? Yan, nakapagligpit na sila. Nakatulog ako mga ka-chubs eh. Nakaayos na rin kami. Tayo aakyat. Ah. Let's go. Uwi na.
Ano to, Antay?
Likod daw to, likod. Uwi na mga chubs. Dito tayo sa taas. Pero pwede rin dito magtayo ng tent mga chubs. Yan o. Lawak niyan mga chubs. Whew. Yan o, taas natin mga chubs. Oh. Mas malakas hangin dito. Ayan, doon tayo sa baba. Doon tayo nakapwesto. Paano ba yan? Calatagan, Batangas. Kita-kits sa susunod. Uwi na kami mga chubs. Let's go. Sana hindi kami trapikin mga chubs. Eh medyo traffic yata ngayon. Pero sana hindi traffic. Bye-bye mga ka-chubs. Let's go.